Sa harap ng sumisipang presyo at kakulangan ng supply, tatlong bodega ng bigas sa Bulacan ang pinasok at ininspeksyon ng Bureau of Customs kasama ang mga lider ng Kongreso. Higit 200,000 sako ng bigas na nagkakahalaga ng kalahating bilyong piso ang nakita sa mga bodega.
We have to check also kung yung mga importations ba nila tama, may nag-hoard ba, meron bang nag-smuggle.
Initially po, ang natanggap po kasi natin impormasyon ay meron pong mga smuggled na bigas na nandito po ngayon sa Intercity.
May mga sako ng bigas na 3 buwan nang nasa bodega na ayon sa House Speaker ay mistulang hoarding. Kung ibubuhos lang daw ang supply sa merkado, malaking tulong ito para hindi sumipa ang presyo.
Kasi pag iniimbudo mo, pag in-hoard mo, tumataas. Greed yan eh. Di ba gusto mo kumita? Di ba maghantay ka ng konti, uy, mas malaking kita. Hindi, ibaba mo na.
Lumabas din sa inspeksyon na ang mga imported na bigas ay inililipat sa mga sako ng mga local producer na posible umanong modus para ilusot sa merkado ang mga smuggled na bigas o palabasing lokal na bigas.
Mas mahal daw po ng konti ang local kasi mas tinatangkilik dahil mas masarap daw po, mas may lasa at mas maganda po ang kanilang kita.
Ipinadlock na ang mga bodega habang binigyan ang mga may-ari ng 15 araw para magsumite ng mga dokumentong magpapatunay na dumaan sa tamang proseso ang mga imbak na bigas.
Kumpleto naman po kami sa papel. Wala po kami tinatago. Lahat po yan may permit.
Yang mga yan, legal naman yan. Siyempre, nagulat kami. Dahil hindi namin alam ba't kami hinanapan, hindi naman kami importer. Kami, middleman lang naman kami.
Bukod sa tatlong bodega na ininspeksyon ngayong araw dito sa Bulacan, meron pa raw 20 bodega sa Metro Manila at Central Luzon ang sunod na target ng Bureau of Customs. Dahil base sa intelligence information ng ahensya, nagtatago ang mga ito ng libo-libong sako ng smuggled na bigas. Para sa GMA Integrated News.